Sinanla ko at sixty thousand. Di ko na ngayon siya natubos. Binenta. Nakita ko dun sa stante. Alam mo kung magkano?
Magkano?
two million. Sama ng loob ko. Ngayon ko na lang siya inilabas. Ko yun.
Ano nangyari sa inyo ni Miss Ara Mina?
May boyfriend ako, tapos niligawan siya. Magkasama kami sa Bubble Gang noon. Pag bata ka, minsan naloloko ka ng boyfriend kasi wala ka pang alam.
Aray! Aray! Kasi may pinagdaanan yan eh.
Ayan.
Wala na lang, hindi naman dinamay.
Huwag ka magtambay.
Hi, I'm Charo from Maddox Jewelry, your cheapest natural diamond supplier from the Philippines. Trusted by many celebrities and known personalities. Another day, another diamond. Hi! Miss Maris, how are you?
Hi, Miss Sha. I'm good.
What can I do for you?
Ikaw talaga ang pinuntahan ko rito. Long time ago, huwag na nating alamin kung kailan, nagsanla ako ng alahas. Sinanla ko yung alahas ng parang sixty thousand.
Anong klaseng alasyon?
Kung hindi, ah, uh, sing-sing.
Okay.
Na meron siyang bato, pero sinanla ko at sixty thousand kasi hindi ko naman siya masyadong ginagamit.
Okay.
Since hindi ko siya ginagamit, nakalimutan ko na ngayon. Hindi ko na ngayon siya natubos. Nung binalikan ko, pag hindi pala natutubos, ino-auction.
Yes, of course. Pag ano, yung mga sanlaan, di na natutubos yan, of course, ibebenta na rin nila yan later on.
Oo.
So, ano nangyari nun?
Oo.
In auction?
Binenta. Binenta naman niya. Nakita ko dun sa stante. Alam mo kung magkano?
Magkano?
two million.
two million? Sinanla mo ng sixty thousand lang.
Yes.
Baka hindi na value. That's diamond.
Sa tingin ko, yes. Malaki yung stone. Siguro, alam mo sa sanlaan, kasi ang binavalue ata nila is just the gold. So, tinitimbang nila yung gold.
Yeah. Oo.
Siguro kasi, nung kanila na, dahil sinubasta nila, chinek na nila yung stone.
Oo. Oo.
Tapos yung stone ay very valuable.
Yes. Yung sixty thousand mo, binenta nila two million.
two million. Siyempre, hindi ko na mabili ulit kasi two million.
Yes.
Tilang to nung una.
Tsaka hindi mo na siya pwedeng kunin ulit kasi narimata na eh.
Narimata na. Sama ng loob ko. Ngayon ko na lang siya inilabas. Sabi ko sa sarili ko, bibili ako ulit ng alahas and this time, hindi ko na siya isasanla.
Tama. Totoo yun, totoo yun.
<laughs> Dahil ang value niya tumataas.
Mataas talaga. Mataas.
Yes. And syempre gusto ko medyo magandang klaseng alahas.
Ano lang yun eh. Yes.
Katulad nung naisanla ko nga na kung sino man na nakabili.
Sayang nun, ano? Sayang nun. Saan ba sinala yun?
<laughs> Kaya, sa
Nang matanong na lang.
Ah.
Marami silang branches, actually.
Maraming branches.
Oo.
Pero at least you've learned your lesson na.
After nun, hindi na ako nagsasanla.
Ah, so uh, that's what after nun, parang na-realize mo, talagang talagang yung diamond.
Yes. Iba ang value ng...
Ang ganda nga ng hikaw mo. Oh.
Mahilig talaga ako sa alahas. Mahilig ako mangolekta.
Set pala siya.
Yes, mahilig ako ever since bata ako. Hindi ako mahilig sa bags.
Alahas talaga.
<laughs> Alahas talaga. Lahat ng stones, kinumpleto ko. Para pagdating ng may edad na ako, gusto ko rin malalaki.
Oo. Total, nandito ka na. Umikot ka na kanina, di ba?
Di, yes, yes, yes.
So, Ma'am Hana, pakita natin yung mga, ano, yung mga napili mo. Yan mo siya, oh.
Or, oo.
Set na yan ng cross tsaka heart. Eto for everyday. Ganda, no?
Oo, ganda.
Ano, uso kasi yun ngayon yung ano, yung cross and heart. Very nice.
Mm-mm. Very pretty.
That's only, set na yan ha, cross tsaka heart, twenty-seven thousand plus.
Yan, ang ganda rin.
Gulat ka sa presyo namin, no?
Sobra. Pagpasok ko pa lang kanina, sabi ko, eh, ang mura. Di ba sabi ko sa'yo, mura ng mga ano nyo ha, alahas nyo ha.
Magkano talaga yung mga, yung nakikita mo before?
Dati, nung lumang-luma pa namimili ako, per carat niya ay two hundred fifty.
Oo. Thousand?
Oo.
So, pag naka two karat ka, kalahating milyon.
Alahera. Yes. Depende pa yun kung anong cut ha. Kaya nga, na, kinukwento ko kanina, talsikan ako ng diamond. Hindi na ako nagsusuot.
Paano natalsikan?
Yes. Ito, natanggal sa ano, engaste. Eh, sa likod ko, sayaw-sayaw, ano-ano, inu pag...
Wala na.
Pag ko ba makikita yung...
Nahulog. So, dapat ang diamond mo kasi, dapat titingnan mo rin kung lumuluwag na. Pag gumalaw na, pasikipin mo. Kasi pag nawala yung bato, naku, ah, kakaiyak.
Correct. Nakakaiyak. Nakakaiyak. Ang ginagawa ko na lang nun, kasi ayoko nga na nasa stress. <laughs>
<laughs> Ang alam mo, ang ganda-ganda niya.
Alam mo naman, no? Diba? Kasi hindi siya na-stress.
Hindi.
Ang ganda-ganda niya talaga lang. Sana, alam mo, kaya ko, sana ganito lang, oh, ganito.
Makakatulong tayo.
Kaya ko ba siya? Tingnan mo. Not in-over, so in-overthink mo yung alahas.
<laughs> Hindi, in-overthink ko yung isinanla ko. So, kailangan ko talaga makabili. <laughs>
Kahit naman ako, sixty thousand tapos.
Pamasko. Yung maiisip mo, bakit ko kinalimutan? Sana kinuha ko na lang. Ganun yun eh.
Oo.
Yun ang mararamdaman mo.
Kasi bata ka pa nun. Eh, di mo naman kasi masyado pang nabavalue yung diamond nun eh. Wala kang alam din nun.
Mm-mm. Kaya nga, di ba, pag bata ka, minsan naloloko ka ng boyfriend kasi wala ka pang alam.
<laughs> Aray!
Oh,
Hindi kasi may pinagdaanan yan eh.
ayan, nakaka-relate ka.
Alam mo,
Dinaanan lang, hindi naman tinambayan.
Huwag ka magtambay.
ayun.
Tuto-tuto din. Huwag paulit-ulit.
Oo, ano yan? Dap, dapat, dapat ka.
Ginawang hobby. <laughs> Niloko ko kahapon, niloko ulit ako ngayon.
<laughs> Bak, bak, bakit ikaw ba dati? Ay, nangyari nun kay ano, kay Miss Aramina, tsaka, ah, pero kung, pero kung ayaw mong sagutin, okay lang naman din.
Ay, well, iniwalayan ko yon. Iniwalayan ko yon.
Ay, nangyari sa inyo ni Miss Aramina? Dahil sa boyfriend din.
Ang, yes, may boyfriend ako, tapos niligawan siya.
Okay.
Magkasama kami sa Bubble Gang nun. Hindi ko alam kung anong story ang binigay sa kanya nung nanligaw. Kasi parang, ang sabi niya sa akin, ang sabi, wala na kami.
Mm.
Ganyan. So, yun, niligawan siya. Nalaman ko.
Mm-mm.
Dahil ang nagsumbong sa akin ay,
Okay.
Ba't naman kasi kailangan pagsabayin ng dalawang babae?
Bakit parang ano, masama yung pagkakasabi?
Affected na affected na sa amin.
Bakit yung pagkakasabi mo parang na-experience mo?
Okay na kayo ni Miss ano ngayon?
Yes. Palagi kami nagkikita, palagi kami, tsaka tatanda na eh.
Oo. Pero nagkabati rin kayo noon.
Oo, nag-usap kami mismo nung time na nangyayari yun, nung nalaman ko. Nag-usap kami sa set mismo.
Oo.
Tapos, hiniwalayan ko na rin. That's a respect for myself also.
Oo. Dami na pinagchismisan. Dito na tayo sa alahas.
Ah, alahas, oo.
Kay, magkano ba budget mo ngayon?
Medyo lakihan mo ng konti kasi nga gusto ko maipapasa ko, heirloom, maipapasa ko na rin siya sa anak ko, sa pagtanda ko.
Mga... Okay. Okay. Tennis.
Yes. Tennis necklace, pwede.
Yeah, a classic. Tapos ito pang araw-araw.
Yes.
Pwede ito pang babae, pang lalaki. Straight classic lang siya.
Mm-mm.
This is,
Katerno niya yung mga eternity.
yes, three karat.
Mm-hmm.
Demo presyo.
Sobrang mura.
seventy-nine thousand lang yan ah. That's eighteen karat white gold tsaka yellow gold.
Oo.
Tapos, this one, tennis bracelet.
Ayan, no, nakita ko rin yan.
Alam mo yung design na to, this is ano, sa amin lang talaga to. So ito kasi, usually yung mga tao, gusto nila yung may mga gold. Ito, pinagawa ko talaga ng ganito. Dinesign ko na siya ng ganyan. May yellow gold.
Ang ganda din.
Ay, sorry.
Alam mo, isa pang tinitingnan ko na napakaganda. Hikaw. Ito, to, to.
Ikaw.
Ito, ito.
Two-tone siya. Napaka-unique kasi. Ma'am Hana, alam ko may singsing to.
Alam mo kung bakit ko siya nagustuhan? Ang brilyo.
Ang brilyo. May singsing to, wala na. Ang ganda. Oh, diba? That's only sixty-four thousand ah. Mahilig ka sa green. Ito ano to eh. Green emerald, these are all natural. Mabigat. Mahilig ka sa loop.
Mabigat to.
Yan na muna.
Ito, ang ganda rin.
Bagay di ba sa isa yung mga loop?
Bagay din.
Mahilig. O nga kasi mal, pag matatangkad, gusto nila yung mga loop din.
Oo, bagay din sa akin. Bagay din.
Oo.
Ay, oo.
Inside, may diamond sa loob, may diamond sa labas.
So, pag nakaganyan,
Usually kasi yung mga malalaki, mas maganda, may diamond sa loob. Kasi anito lang yung tenga mo eh, nakausli yan bab- sa baba.
meron din.
So much better, may diamond siya.
Oo, kita rin.
Eto.
Ay, ang ganda. Four ba to?
Grabe. That's ten karat.
Ten? Five?
These are all eighteen karat. Ay kaso, ang tenga mo is ano, baba.
Kaso babagsak.
Dapat sa'yo is flat. So yung tenga mo, pang teenager.
Maliit, ganito. Flat.
Dapat flat.
Ah, ito, dalawa to, natatanggal. Nararamdaman ko siya. Pwedeng yung stone lang, pwedeng meron. May ganito ako eh, naka, yung nakapasok siya.
Oh, ang ganda.
Yan.
Ay, oo nga.
Aha.
Alam mo, wait lang. Hindi ko to napansin.
Ditangga. Ganon.
Hala!
So, yes.
Two-way pala siya. Tiyan mo, di, ayan, sorry na ako nagbebentang hindi ko alam. My God.
Alam mo na ngayon, ha? Thanks to me.
My God.
Kahit mawala mo pa to, di ka, di ka maiiyak.
Correct. Hindi ka masasaktan. Size seven or eight.
Ano bang nangyari dun pala sa ano, dun sa nabulag ka?
six lang ako eh. Ha?
Ano yung nangyari? Na, napanood ko yun nung nakaraan.
Oo. Punta ako ng Hong Kong. Mongkok. Siyempre, di ba, yun naman ang pinupuntahan sa Hong Kong eh.
Oo.
So, bili-bili, madumi. Nakatulog ako na may, malabo kasi mata ko. Natulog ako na may contact lens.
Tapos,
Tapos, pag wala kang drops, ang contact lenses, tumitigas siya.
nagdadrag.
Para siyang bubog.
So, nakatulog ka.
Oo. Nakatulog ako, nangati yung mata ko, kinamot ko, naslit open ko yung cornea.
Oh.
Tapos, kinabukasan pagising ko, masakit na, tinanggal ko yung lens, pumunta ako ng ospital. Nakuha ko ngayon yung bacteria from the hospital na Pseudomonas. Yung Pseudomonas, mabilis niyang minimelt yung mata mo pag kumapit na siya.
Wow.
Ang nakuha ko lang siya sa ospital lang yun siya nakukuha. Ganon siya katinding bacteria.
Paano na ano yung mata mo ngayon?
Nag-ano ko, nag-transplant, corneal transplant. So, nagantay ako ng donor na halos ka-age ko, and nag-donate.
So, di ka nakakita?
Two years.
As in, bulag?
As in, kita ko pag may ilaw, tsaka pag napatay.
Ano nakikita mo?
Kasi nga sobrang labo ng mata ko. Tapos, since connected siya, gumapang sa kabila.
Paano ka nagda-taping noon sa G M A?
Binabasa ng P A, tinutulungan ako.
Paano ka tumitingin? Alam mo, saan ba nakatutok yung camera? Saan?
Alam mo, for some reason, Miss Cha, pag halimbawa nawala ang isang sense mo, halimbawa nawalan ka ng sense of sight, lumalakas yung iba.
Ah, sa bagay.
So, alam ko pag merong dumarating na tao, alam ko pag kung sino yung pumasok sa amoy,
Pero ang nangyari sa lumbar mo?
katangahan naman yon. Nasa bahay ako, nalaglag ako sa hagdan na concrete.
Oh. Ah.
Madulas, umuulan, ayoko mabasa, tumakbo ko. Ang ending, basa ako kasi <laughs> syempre, dugdug, dugdug. Hindi na ako nakatayo. Binuhat na ako ng driver. Papasok, diretso na ako ng ortho.
Anong ginawa sa ano mo, lumbar mo? Tinanggal? Ano pinalitan?
Hindi, uh, fracture lang. Nag-ano lang ako, therapy at saka brace.
Alam mo yung mga nangyari sa'yo, parang lahat parang, kasi pumunta ka ng ospital, nakakuha ka ng sakit.
Oo. Aksidente, puro aksidente.
Aksidente, bakit lapitin ka doon?
Aksi- Kakaloka, di ba? Pero, yun nga, sabi ko, I am given another chance na makalakad, na makakita.
Oo.
So, because of that, I am grateful.
Last na question ko. Di ba uh, two decades na daw kayo ng partner mo? Bakit di pa kayo nagpapakasal?
Ah, ayan. By choice yan. Ito, hindi naman kami naghiwalay. Pero hindi lang kami nagpakasal. Siguro kasi ako yung tipo ng babae, although meron akong engagement. Sinabi ko na lang muna sa kanya na sa lahat kasi ng mga kakilala ko, Miss Cha, naghihiwalay, nahihirapan akong intindihin yung mga properties, pag naghiwalay, tas ganito, tapos pagdadaanan pa natin Since mahal naman natin yung isa't isa, it's our choice to be together.
Ah.
Let's be together. Because, oo, as of now, we're so in love. But who knows, later on, malay mo, hindi na tayo ganun ka-in love at mapagdesisyon na natin na to be together, di, like ko nga sinasabi, it's very easy to fall in love, but to stay in love is very difficult.
Mm. Mm. Oo. Marami naman talagang ano, minsan may nagpapakasal. Kung kailan nagpakasal, saka sila naghiwalay. Merong ganun, di ba?
Yes, yes. Tsaka yung mga kasal-kasal na ganyan, yun pa yung nagiging reason kung bakit parang natatali ka sa
Matagal na sila.
Mm.
relationship. Kung ayaw mo na, wala kang magawa, kasal ako.
Tsaka yung legal battle eh, mahirap yun.
Ah, yan ang pinaka-ayoko.
Ang, oo, ang, ang, ha, wala kasi dito, ah, okay.
Kasi nakita ko yan sa parents ko. Nakita ko yan, Miss Cha, sa parents ko. And yung legalities, yun ang mahirap.
Naghiwalay din sila, pero, oo.
Anyway, yung pagiging in love naman, dalawang tao lang ang involved. Ikaw tsaka ako.
Kayo lang, buti hindi ka nagpapadala dun sa mga sinasabi ng ibang tao.
So later on, na,
You make your love life kasi ano, private.
yes, very private. Pero marami na rin nagsabi, mali yan. Dapat, kasal ka. Kasi twenty-three years na kayo magkasama. Kasal, dapat. Ganito, dapat, ganyan. Nirerespeto ko na lang kasi this, ano nila, opinion naman nila yun eh.
Opinion naman nila yon.
And totoo naman, karapatan nila magbigay ng opinion nila. So kung yun, dun sila masaya, di, pakasal ka. <laughs>
<laughs> Baka saan sila? Tingnan mo to, parang pares ng singsing mo.
Yes!
Iba lang siya.
True! Iba lang yung ano, sexy, no?
Not lang.
Yung design.
Sexy.
Parang bewang yung mo rin.
Tapos, pag may solitaire ring ka pa, ang ganda dyan, ipapasok mo sa gitna.
<laughs>
Kasi may space.
Oo.
Ayun. Oh, tingnan mo to.
Mm.
Ang ganda, thirty-one thousand lang yan. Oh my God.
Oh, very nice.
Grabe.
Diba?
You'll get na that one.
Ito kasi, since meron ako, so malamang, yan, di na.
Ito din na to.
Pero ang ganda niyan.
Okay. Ibigay mo sa mga kasama mo sa Pepito Manaloto.
Hmm.
Na, bibigyan lahat, no? Baka mamaya sabihin talaga, hingi sa'yo, asan na yung para sa akin?
Binigyan lahat. Oo. Asan na yung ano, binili? Di ko binili. <laughs> Nagbago isip ko.
<laughs> Mga bangles to.
Oo.
Ano siya? Japan setting.
Stackable to. Pag pinagtabi-tabi mo siya, tapos sinuot mo.
Oo. Papasok lang naman yan ng
Ah, ito maganda to.
ano.
Mm-mm.
My God.
Oh, di ba?
Alam mo, bawat isa, this is only twenty-four thousand.
So, gemstones.
Diamond and gemstones. twenty-four thousand each. Another day!
Another diamond.
Thank you so much, Miss Maureen.
Thank you so much, Miss Cha.
Salamat! I'm so happy to see you. You're very sexy talaga.
<laughs> Thank you. Maraming salamat sa chikahan at
Sana ganito lang.